Mamahinga lamang si Kim Chiu, si Stella Marie ay naaprubahan ni Paulo Oh. Para sa isang taong gumawa ng isang misteryo na drama sa kauna-unahang pagkakataon, napakaganda mo. Ang iyong mga kasanayan sa pag-arte kasama ang patnubay ni Paulo Avellino. Ikaw ay talagang isang nagwagi doon, batang babae. Ikaw ba si G. Kimpau? Sa isang mundo na puno ng drama at misteryo, si Kim Chiu ay nagbigay ng isang bagong liwanag sa kanyang pagganap bilang Stella Marie. Ang kanyang kauna-unahang pagsubok sa genre na ito ay tila isang mahika na nagdala sa mga manunood sa isang paglalakbay ng mga emosyon at intriga. Sa bawat eksena, ang kanyang husay sa pag-arte ay tunay na nagpapakita ng lalim ng kanyang karakter, na puno ng mga pagsubok at tagumpay. Hindi maikakaila na ang kanyang tagumpay ay hindi lamang dahil sa kanyang sariling pagsusumikap kundi dahil din sa suporta at gabay ni Paulo Avellino. Mula sa kanyang mga unang hakbang sa set,
Kayo na bahala. Kayo na bahala mag ano.
Yes!
Whatever makes you guys happy.
Ah, di ba?
na naghatid kay Kim sa kanyang mga pinakamataas na antas. Ang kanilang pagtutulungan ay tila isang masining na sayaw, kung saan ang bawat hakbang ay nagdadala ng higit pang liwanag at saya sa set. Sa likod ng mga kamera, ang kanilang relasyon ay puno ng tawanan at seryosong talakayan tungkol sa mga karakter at
Or ng
Diba?
kwento.
mga ganito pa lang siya.
Ang
Na magiging ganyan kaganda pala siya.
Na nandito, ito na pala siya.
Na eto na pala siya ngayon.
Ito pala siya ngayon.
The lie we tell ourselves is the lie that hurts us the most.
Ah, di ba?
Kundi pati na rin sa pagkakaroon ng kasiyahan sa proseso. Habang ang kwento ni Stella Marie ay unti-unting umuusad, ang mga tagapanood ay nahuhumaling sa mga twists at turns ng naratibo. Ang bawat episode ay tila isang puzzle na unti-unting nabubuo, at ang mga tagahanga ay sabik na sabik na malaman kung ano ang mangyayari sa susunod. Ang bawat tanong na lumalabas sa kwento ay nagdadala ng higit pang misteryo, at ang mga manunood ay tila naiintriga sa bawat sagot na kanilang natutuklasan. Sa social media, ang buzz tungkol sa show ay lumalaki. Ang mga tagahanga ay abala sa paggawa ng fan art at mga edit, na nagpapakita kung gaano sila ka-invested sa kwento at sa karakter ni Stella Marie. Ang mga hashtag tulad ng Team KimPau at Stella Marie Mystery ay naging paborito, na nagbigay diin sa suporta ng mga tagahanga at kanilang pagmamahal sa kwento. Ang mga teaser na inilabas sa YouTube ay naging daan upang mas marami pang tao ang makilahok at maging bahagi ng paglalakbay ni Stella. Bago matapos ang artikulong ito, nais naming hikayatin ang lahat na huwag palampasin ang mga susunod na episodes. I-subscribe ang kanilang YouTube channel at i-like ang mga video upang maging updated sa mga bagong kabanata ng kwento. Ang kwento ni Stella Marie ay puno ng mga aral at inspirasyon, at tiyak na magdadala ito ng saya at pag-asa sa bawat manunood. Hanggang sa muli, abangan ang mga susunod na kabanata at sama-sama tayong sumubaybay sa kwento ni Stella Marie.